Alam nyo, marami talaga ang mga Pilipino na hindi makarelate sa mga vlog ko regarding sa importance sa credit, sa utang ba dito. Kasi utang sa atin kasi iba, kasi pag marami kang utang sa Pilipinas, bad record ka, ganun kasi yung mindset ng mga Pilipino eh. Kaya nga mostly ang pinapaloan doon, ang ina-approve kadalasan doon is yung walang, kunti lang yung credit, yung utang. Pero dito, iba dito kasi kung wala kang credit dito, hindi ka mangutang dito. Kumbaga consider as dead ka. Kasi hindi ka talaga pwede mag-rely always sa ano mo, sa savings mo. Kasi dito talaga hindi ka maka-move kung wala kang utang dito. Lalo na kung gusto kang kumuha ng bahay, gusto kang kukuha ng sasakyan. Wala nakakuha ng sasakyan dito na wala kang ano history sa utang. Kasi diyan nila tinitingnan, yung sa atin kasi mag-CI pa, punta pa ng bahay, mag-CIBI, ano ba yun, CIBI ba yun, punta pa sa bahay, punta pa sa mga kapitbahay para tanungin kung ano yung history. Dito iba. Yun, makita nila na good creditor ka or hindi. So kung wala kang good credit, hindi ka talaga makakuha, hindi ka talaga makautang ng bahay, hindi ka talaga makautang ng sasakyan. Even na credit card, hindi ka bibigyan ng credit card. So ganun ka-importansya talaga dito ang utang.